I put
Where are you now?
Here in a restaurant.
You are in Lake Como.
Yes. Just cold ice. I want a cold ice.
Oh, dito kami sa Lake Como. Nakahanap kami ng ano dito, kainan. Ano siya? Pinagpapastahan tsaka mga pizza. Sa maliit lang siya pero ganda yung place, cozy. Outdoor setup. Ayan. Sa ilalim kami ng bundok. Ayan ang bundok. Sobrang ganda dito. Napaka-relaxing ng place. Ang masarap mag-retire kumbaga dito. Kung may pera ka, syempre. Kasi mukhang mamahalin dito eh. Maganda kasi ng mga bahay. Okay. Ito yata yung spicy salami. Ito yung lasagna nila. At ito yung best seller daw nila. Nakalimutan ko yung name. Basta yun yung pinakamahal nila eh. So ayan, kain na tayo. Bali ganito yung itsura na place dito. Para siyang ano eh. Parang remote island kumbaga. Kung ikukumpara mo sa Pilipinas. Kasi nakaseclude siya. Tapos kukunti yung mga establishments. So talagang ano, puro house for rent, accommodation, ganun kumbaga. Yung datingan ng place na to kasi maraming ano, tourists.
Tapos maaga nagsasara. Lalo yung mga grocery stores, Sunday parang pasara. Dumating kami dito 6 p.m., 6:30. Sarado na yung ibang stores. Buti meron kaming nakitang nakabukas pa na kainan kasi wala kaming stock. Yung accommodation namin, pwedeng magluto kasi doon. So, bibili ka lang ng mga stock mo sa grocery kaso, ayun nga, sarado na.
I want to eat.
Siyempre, nasa Italy tayo, di pwedeng mawala ang gelato. Sobrang sarap ng gelato nila.
Why will you go there? We should go to the left and see the sand.
So yun, tapos na kami nag-dinner. Nakapag-pasta kami, pizza, at nakapag-dessert ng gelato. So ngayon, dito lang kami sa tabi ng lake. Papahangin bago umuwi. Tignan lang namin, chineck out lang namin kung anong itsura ng place. So ayun, ayan, ganyan yung itsura. Yan, sobrang ganda, sobrang kalmado ng tubig. Ewan ko lang kung nagwe-wave dito. Dahil lake to eh. So ewan ko lang kung kamukha siya ng dagat na ano, na nagwe-wave-wave. Feeling ko hindi siguro. So ayun. Dami mga ano dito, oh, bibe. Tingnan natin. <clears throat> Okay, pataas. Giving me that Baguio vibes. Ah. Yan. Para siyang mix ng Baguio and Baler. Parang ganun style. Kasi yung mga patataas, maraming transient house. Tapos, at the same time, meron siyang lake. Di tubig. Hindi nga lang siya kamukha ng Baler na may beach, pero meron siyang lake na pwede ka mag-swim, pwede ka mag-boating, and all. Tapos, yung Baguio vibes niya. Summer ngayon eh, so hindi ko masabi kung same ng weather. Pero feeling ko lumalamig dito kasi yung accommodation namin ang daming heater eh. Centralized heating siya. So feeling ko talagang lumalamig. Hindi ka naman maglalagay ng centralized heating kung hindi talaga lumalamig eh. So ayan. Uwi na kami. Hingal ako pa. Pataas kasi. <clears throat> Galing kami dun sa baba. Ayan, ayan. Sa baba. Matarik. So ayan. Dito na yung accommodation namin. Cozy din yung accommodation na nakuha namin. Ano siya? Napaka-homey ng vibes. One bedroom. Tapos yung sala niya, yung sofa nako-convert into bed. So, pwede kayong maximum apat. I could say, meron din siyang provided na ano eh, folding mattress. So, kung talagang siksikan, lima siguro. So, yan. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung room namin. Ay, room. Ito yung sala. Ito yung convertible na ano, sofa bed. And dito, pwedeng kumain. Tapos ito, yung kitchen. Kompleto yan. May paglutuan. May stove. This is the fridge. May freezer. So, ayan.
Tapos ito yung ano, toilet. Nga pala, dito sa Italy, ganito ang hugasan nila ng wet box. I'm not sure kung sa lahat ganito. Pero dun sa hotel namin sa Milan at sa Airbnb namin dito sa Lake Como, eh parehong may ganito. Para sa akin, the best pa rin talaga ang bidet. Walay lang, na-share ko lang. Although mas okay nang merong ganito kesa totally na wala gaya sa UK na tissue-tissue lang ang labanan. Yan, where the magic happens. Ayan, shower. There's the shower. Yan. Okay. Ito yung centralized heating. Merong isa dito. Banda sa kusina. Meron din doon sa bandang dining. Ayan. Tapos, kita ko yung kwarto. Ito yung kwarto. Ayan. Tapos ito yung terrace. Kung gusto mo tambay-tambay. Ayan, di ba? Ang ganda. Compare sa Milan, mas pricey nga lang dito kasi sa Milan namin, 3 days, 2 nights, ano eh, 180. So, tas ito, 3 days, 2 nights din. It costs about 300 pounds, 300 euros. So, ayun. It's okay. Ay, tourist spot naman kasi ito. Good morning, good morning. So, panibagong araw na naman. At ito, pumunta kami sa train station. Punta kami dun sa station kung saan kami sasakay ng boat. Ang activities namin today is boat ride and then libot-libot sa villa. Ganda daw dun sa villa eh. Dun daw pumupunta yung mga artista and all. And then yung boat ride syempre para ma-experience mo yung tour sa na nakapalibot sa river. So yun, samahan nyo kami at explore natin ang maliit na place ng Lake Como.
Scared me.
Yeah. So tahimik today. Sa Monday.
Did you got scared?
Or baka tahimik talaga dito, no? Parang wala pa akong nakita ng tao simula lumabas kami. Yan, pati sasakyan wala. Ayan, may tao na. Alright. Kita kits.
Ito yung train station nila. Pinakamalapit sa amin is itong Lierna. Sobrang lapit lang, mga 4 to 5 minute walk mula dun sa tinutuluyan namin, accommodation. So yun, sakay kami, one stop lang. And then yeah. Yan, dito na kami sa loob ng train station. So, konting tao. May mga tao lang doon banda, pero parang solo namin dito. Oh, walang tao. Ayun. Dito na kami sa train station kung saan kami sasakay ng boat. So, pagbaba pa lang, it's quite an adventure na kasi off-road. So, yan. Mahirapan mamaya to pagka umakyat. Ang tarik. Anyway, update ko kayo pagdating namin dun sa boat. Alright. See ya, see ya, see ya.
Huh? Mommy, look, look there.
Okay, feeling ko dyan eh. Feeling ko dyan, oh.
That's where we're gonna go, that big one.
Okay. Dito na kami. Pababa lang kami doon. Ayun nata yung boat namin, eh. Yung merong flag. Yes. Alright. Kita-kits later. Kita-kits later. Okay, sasakay na kami ng boat. Alright. Dito na kami sa boat. Alright. Yeah, sobrang nice ng weather today. Hindi pa nakatirik yung araw. It's about maybe 9:30 a.m., 9:45, mga ganon. So, ang ganda. Ganda dito, oh. Napaka-relaxing. Sabi nung captain, eh, ganda daw dito. Dito sa place na to. Ayan.
Ayan, nandito tayo sa tip. Tip ng boat. Malalim pala na itong lake na to, no? Sabi kanina, nakita ko dun sa radar ng boat. Sa 160 meters deep. Sobrang ganda dito sa Lake Como, grabe. Kung gusto mo mag-relax-relax, I suggest punta ka na lang dito as compared sa kumbaga, tagalan mo yung stay mo sa Lake Como instead sa Milan, sa city mismo. Kami kasi parang equal sila eh. Pero kung kasi nakita ko na, no? Nakita ko na yung Milan City. Kung pwede ko lang ulitin, mas kukuntian ko yung days ng pagstay ko sa Milan. Mas dadamihan ko yung days ng pagstay ko dito sa Lake Como. Kung gusto mo ng relaxing, no? Pero kung ikaw yung tipo ng tao na you like the city, you like the crowd, you like to party, of course, sa ano ka, sa city ka. Pero ako, syempre tumatanda na rin tayo. Parang feeling, dati ako, at tell you honestly, mas gusto ko talaga yung maingay, yung crowd, yung party-party, inom. Nung bata ako. Pero syempre, yun nga, nagkakaedad na tayo. Parang nagli-lean towards na ako sa mga pamparelax na ano, na place. So yun, parang feeling ko mas na-enjoy ko na ngayon yung mga gantong place as compared nung bata ako.
Take your time.
Ah.
Ayun, pinakita lang sa amin ng captain namin, kapitan ng boat, slash tour guide na rin, yung isang place dito na parang falls. So yun, pinakita niya lang ang itsura. Very nice. Yung breeze, sobrang lamig. Nagpe-prepare din kasi yung misis niya ng food namin sa boat. So kain kami dun ng snacks. And then we'll go back to our hotel. Papalit ng damit before heading to the villa na pupuntahan namin mamayang hapon. So yan, this is how it is at the moment.
In English is honey.
Yeah, honey. Yeah.
Honey on the cheese.
Okay, second part of the day. Punta naman kami dun sa pangmalakasan na lugar. Kaya ganda yung mga itsura namin. Sa train kami, 2 stops from our accommodation. So punta kami dun sa mga villa-villa. Sightseeing. May bayad doon, alam ko. So you have to book in advance. Yung sa amin, nabook na namin matagal na. Saan ka punta, Kaylee?
We're gonna go somewhere fancy.
We're gonna go somewhere fancy.
Yes. Daddy, can you...
Okay, dito na kami sa Villa Monastero. Ganda dito, oh. So nice. Ang full price ticket dito is 10 euros. And then from 15 to 25 years old, 50%. So 5 euros na lang. And then yung below 15, libre. Alam ko yung over 65, meron ding discount. Hindi ko na nakita kung anong magkano eh. Pero definitely may discount. Probably baka same lang nung bata. So yun.
Pwede naman mag walk-in. Pero kung ano, pwede nyo naman din i-book in advance. Tapos, tsaka kung gusto niyo ma-avoid yung queue ng mga walk-in, eh, pwede naman kayong mag-book in advance. So, ayun. Explore, explore muna kami dito. Tingnan namin kung anong itsura. And then, pakita ko na lang sa inyo. Alright. Okay, so syempre hindi mawawala yung mga ancient, ancient tour dito sa Italy. So ayan, yung mga makaluma. Hindi na ako nakapag-outro ng maayos, so magpapakita na lang ako ng iba pang video clips dito sa outro ko. Hanggang sa muli, paalam!